Ayan mga ka-J K, nandito tayo ngayon sa Jolo, Sulu. At kumukuha kami ng Indian Mango or tawag dito sa Jolo sa mga Tausug ay Manpanlam, Mampan, Mampanlam, ganun. Ito lang at dito nagsusubaybay din tayo ng mga gagamba. Sila mangga, ako naman gagamba. Ayan. So, grabe mga ka-J K brothers. So, try ko lang mag-content or mag-vlog dito sa lugar nila. Space. Maganda rin naman ang lugar nila. Talagang solid yung bakasyon. Hindi. Ayun sa mga nakakilala ko ng tawag dito. Siyempre, matik, alam na yan, suwa. Kuha din kami yan. Ayan mga ka-J K brothers. So, mas paborito nila yung maliliit pa na mangga kaysa sa mas malalaki. Ayan. Ayan sila. Ayan.